Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala nang ba ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. Sa topic natin for today's reflection, nasa hamon pa rin tayo ng buhay o yung battle purposeful. So, ibig sabihin, may mga purpose pala yan guys, yung, yung pakikipaggera natin sa hamon ng buhay. Kaya nga itong si James o itong si Santiago na kapatid ng ating Panginoong Yesus, ang sabi niya sa kanyang mga kasamahan nung time na yun, ang sabi niya, magalak kayo kapag nakakaranas kayo ng mga pagsubok. So kung titignan mo, parang, teka lang, bakit ganun, di ba? Eh pagsubok nga to, bakit tayo magagalak? Alam naman natin pag dumaan tayo sa pagsubok, nang, uh, nai-stress tayo, di ba? Anxiety, di ba? Ang dami mong iniisip, mabigat, ma- mabigat sa kalooban, even sa katawan, mabigat. Lalo na pag mabigat yung talagang problemang uh, dumaan sa'yo. Kaya nga, di ba, ang sabi kasi niya, at dapat maging masaya kayo kasi nagdudulot ito ng katatagan sa pananampalataya sa Diyos. So, yun pala guys, yun pala yung sinasabi ni James o ni, ni Santiago, uh, maging na, nagiging matatag tayo every time na dumadaan tayo sa mga matitinding uh, pagsubok. Kasi guys, pagka napakadali sabihin na ikaw ay reliyoso, di ba? Lagi kang nagsisimba, nagdarasal, di ba? Napakadaling sabihin nun na kinikilala mo ang Diyos. Pero kapag dumat- dum- dumating na guys, yung matinding pagsubok, di ba? Nandyan na. Diyan ka na masusubok, di ba? In, uh, in bad times. Sa good times, okay yan. Happy-happy ka lang, wala kang problema. Sagana yung buhay mo, wala kang iniisip na masyadong mabibigat na problema, di ba? Uh, maayos ang buhay nyo, wala nang kakasakit sa pamilya, masaya-masaya ka, napakagandang sabihin na relihiyoso ka. Pero pagka ito na nga, nandyan na yung halimbawa, uh, naubusan ka ng pera, di ba? Anong uh, unang naiisip mo? Di ba? Unang naiisip mo yung mangutang ka, di ba? O kaya naman, uh, unti-unti kang uh, nasasanay sa illegal na bagay. Una, barya-barya lang, di ba? Pangalawa, lumalaki na lumalaki. Okay, susubok ka lang ng sugal. Susubok ka lang ng, ng drugs. Tapos, di mo malayan, nakasanayan mo na pala ito. So, anong gagawin mo ngayon? Siyempre, didiskarte ka ng sarili mong diskarte. Di ba? So, yun ang, yun ang nature po natin. Karaniwan sa atin, lahat ng isip. Nawawalan ka lang ng tiwala sa Diyos. So, bago ang lahat, dapat sa Diyos muna. Humingi ka muna ng uh, tulong sa Diyos at magtiwala ka muna. Tiyak yun, hindi ka niya pababayaan. Ano man ang matinding uh, problema mo, huwag tayong umasa masyado sa ating sarili sapagkat hindi natin kaya yan. Kailangan muna natin magtiwala sa Diyos, manampalataya para tayo makapag, makapaglaban ng, uh, ng mabuti, di ba? Para tayo makapag-isip ng mabuti kaysa sa padalos-dalos ka kung ano-anong naiisip mong paraan, lalo pang lumalala yung uh, sitwasyon. Kaya ayon kay Santiago, chapter one verse twelve, pinagpala ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malampasan, tatanggap siya ng gantimpala na buhay na ipinangako ng Panginoon sa, sa sino, sino? Sa mga umiibig sa Kanya. So yun guys, di ba? Pag dumaan pala tayo ng pagsubok, basta manatili lang tayong tapat sa Diyos. So alam naman natin guys, lahat tayo guilty dyan, di ba? So kailangan natin pagsumikapan na talagang uh, maging tapat tayo sa oras ng pagsubok. Kumbaga sa Diyos pa rin natin uh, iasa yung mga bagay na kailangan natin uh, gawin. Tapos ang sabi niya, uh, gantimpala, tatanggap siya sa pagkatapos ng mga pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay. So, anong tinutukoy ng gantimpala ng buhay? Ito yung buhay na walang hanggan. Kaya habang nabubuhay tayo dito sa mundo, di ba? Yung kailangan natin magtiis, di ba? Dumanas ng hirap para yan, sub, pagsubok lang sa atin yan, sinusubok lang tayo ng Diyos. Para pagdating ng araw, nakalagpas tayo sa pagsubok, pumasa tayo sa pagsubok, ang pinakamalaking reward na binibigay ng Diyos sa atin ay yung buhay na walang hanggan. So, yan po ang ating uh, ilagay sa ating puso't isipan na hindi sa sarili natin diskarte, kundi tiwala sa Diyos. So, tayo po'y uh, uh, manalangin. Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Alam naman namin, Lord, na hindi kami exempted sa lahat ng problema. Hindi kami Hindi kami, Lord, na hindi kami nanghihinayang sa lahat ng bagay na sinasakripisyo namin sa inyo. Alam naman natin namin na tulad ng pangako niyo, Lord, nagagantimpalaan niyo kami pagdating ng araw. So sa kapatid natin nanonood sa aking vlog, may matinding karamdaman, financial, emotional, pamilya, sabayan mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay magtiwala, maniwala at manampalataya, tiyak yun ay iyong makakamit ano man ang iyong hinihiling sa tamang panahon ng Diyos. So tayo po'y manalangin muli, Lord. Maraming salamat po. I-bless niyo po kapatid namin nanonood sa aking vlog. Lalong-lalo na po yung may matinding karamdaman, Lord, sa kanyang pamilya, sa kanyang mahal sa buhay. May stage four cancer na, Lord. Bedridden na, Lord. At kung ano pa mang mga matitinding karamdaman na kumapit sa kanyang katawan. Ipuhin niyo po, Lord, ng inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, Lord. Yakapin niyo po para sa kanyang pamilya. Pagalingin niyo po, Lord. Tanggalin niyo po kung ano mang masamang nararamdaman. Ganon din po sa pamilyang nagkawatak-watak, nagkasira-sira na, Lord, dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ibalik niyo po, Lord, ang kanilang magandang samahan. Pagbigkis-bigkisin niyo po, Lord. At sa financial, Lord, na kailangan namin lahat. Lalong-lalo na, Lord, yung kapatid namin, walang-wala, Lord. Hindi mo pambili ng bigas, Lord. Ulam, pinoproblema lahat yan, Lord. Pambili ng gamot, upa sa bahay, bayad sa tubig, kuryente, at kung ano-ano po mga gastusin, Lord. Ipuhin niyo po ang inyong mapagpalang kamay, Lord, ang aming mga hanap buhay para sa aming pamilya. So, lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po.